Isang vlogger kasi.
Ano, nanay?
Kinapahan naman ako sa loob.
Kumus kumusta, nay?
Kumusta na?
Kumusta ang buhay-buhay?
Pasok tayo sa loob.
What?
Ate, si ano, yung si Kagawad ko, ah, sa barangay. Sa vlogger ko. Oo, sige na. <laughs> Ay, salamat. Aburido na ako.
Kumusta ang buhay-buhay?
Naghabili na ako. Pupunta na ako doon.
Saan ka pupunta?
Punta mo ako dito, kahanan mo ako.
Saan ka pupunta?
Oo, ate, ano to? Kapitbahay ko doon sa Kulinas. Caretaker dito ay yung sa barangay ko nagtatrabaho. Ano ka na ba? Ano? Di biro.
Mm.
Uy, ano, buka mo na. Kumain ka na? Pinupuntahan mo ako?
What? Kumusta nga ang buhay-buhay na hindi naghatid ako ng aking estudyante ba? Ay, tapat naman, nandito ka.
Pasok tayo sa loob.
Anong, Ah?
Iba-vlog mo na lang ako.
anong, gina, anong ginagawa mo dyan sa kapitbahay?
Ay, uminto na ako kay ano. Eh, mag-vlog ako eh. <laughs> At talaga, bigas, ano, oh, kailan mag-vlog sa akin?
Ha?
Bigyan mo ako ng bigas. Aburido na nga ako kasi inantay ko yung may-ari. Ito dumating.
Di pa dumating.
Nagkukut sila dyan, kaya hindi ako makaalis. Ayun, oh.
Bakit, bakit mo hinihintay may-ari?
<laughs> Eh kasi ano, <laughs> inaantay ko lang ang desisyon ba? Kasi nagkukutkot sila engineering pala yan kasama ni Kuya Dante yan. So yan ang materialis. Kita mo, nagkukutkot sila ng lupa. Hindi ko makaalis, aburido ako. So nag-hold ako na kay Jojo. Hindi balak kitang puntahan nga.
Mm.
Oo. Bigyan mo lang ako pambili ko ng bigas para hindi na ako alis muna. Punta tayo sa loob. Sige na.
Saan ba na? Ito ba yung ano mo dyan?
Pasok ka doon na. Iba-vlog mo ko.
Hindi itong bahay na ito, iyan ang tinitirahan mo.
Oo, sana.
Yung, yung malaki.
Oo. Mamadali ka ba? Wala kang duty? Ate! Kausapin ko lang siya sandali dito. Ano to sa barangay to? Kapitbahay ko doon sa... Kapitbahay ko doon sa kabila. Sige na. Huwag mo na ako ipa-vlog. Ah, mag-usap muna tayo.
Anong kuan? Hindi, ano nga, ano, kumusta nga ang buhay mo?
Ano kaya? Ha?
Buhay-buhay ngayon.
Hindi may hirap nga, umiyak nga ako eh.
Bakit? Bakit?
Wala pala si Tatay Dante.
Bakit?
<laughs>
Bakit?
Mag-usap na tayo kasi!
Eh, balita ko eh, ano na, pumun, ano na, nakuha mo na.
Ah? Alin?
Sumama na sa'yo si Tatay Dante.
Wala pa nga.
Ah, wala pa.
Hindi ba kami mag-usap muna tayo? Hindi biro.
Oh, sige, sige.
At nagmamadali ka. Ah, hindi biro.
Hmm.
Tanong, hindi biro. Kasi ikaw na lang magbablog sa akin. Kaya lang, bigyan mo akong pambili ko ng bigas kung sakasakali kasi I have no, ano eh, budget.
Mm.
Tapos ito na kaya bukas. Pasok lang sa loob.
Hindi, ang, ang problema, ang problema, nanay, wala pa tayong, wala tayong sponsor.
Pag-alanganin kasi. Para makita mo sa loob. Hmm.
Paano yun?
Ah, may internet ka? Si Ma'am Rose Oriel, kumusta?
Mm.
At you, uh, vlogger ko. Ah, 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 Ma'am Special Lady from Texas, Black Diamond.
Mm. Mm.
So, ah, I be, I'm very sad. So, I, I have no connection kasi wala akong kuryente. Ikulong ako dyan sa harap ng bahay, din punta tayo sa loob.
Na doon sa doon sa bahay mo.
Bala, plano ko sa kanila yan.
Yan.
Oo. O, tingnan mo yung loob, hindi ka ba nakapasok?
Hindi pa ako nakakapasok diyan kahit minsan na eh.
So, ikaw na lang, hindi biro, ikaw na lang mag-vlog sa akin.
Mm.
Kasi ayaw ko na kay Al, Ab, kasi nakabuntot itong si Abasan.
Eh,
Kasi diyan bigla sila di, si ano, Abasan is ayaw ko. Kasi inaaraw ako ni, ano, ni, uh, itong si, <laughs> itong si, may sasakyan na bigla ko sa'yo eh. Si, itong may sasakyan.
sino ba sasakyan?
<laughs> Nakalimutan ko si, yung sa mami, ano pangalan to? Si Jojo!
Ah.
Oo. So, pumunta ako doon. Medyo pumayat na nga, may sakit. Sabi niya, Nay, hinto muna ako. Then, payat na siya. So, ang wish ko, kunin na lang si Dante sana.
Mm.
Kasi itong bahay na to, ang sabi talaga is nandito yung susi para sa amin na talaga yan.
Mm.
Ngayon, kung matulungan ako ng sponsor ko, kunin akong kuryente, then si Dante is nandyan na kasi hindi magandang pag-aalaga ni, da, ni Nida. Kuba na siya, then mahina na siya maglakad.
Mm.
Payat siya. So, ginagawa lang siya doon ng ano, baka may mangyayari sa kanya doon. At namimiss ko na rin. Ma'am, special lady, hello. Uh, I miss you very much, Black Diamond, but in, I have no, no communication kasi uh, wala akong kuryente. So, na, andito pa rin yung puso niyo sa, para sa akin. Good Monday.
Mm.
At talagang, may miss you. Pinaglalaanan ko itong bahay na to para sa inyo. Uh, uh, sinabi niyo sa akin na malapit na kayong magbalik kayo. So, ah, uh, caretaker, naglilinis, nagdamo ko ngayon. Then, nagigig, nangangahoy, yan ang buhay ko dito.
Mm.
So, naghahanap ako ng pambili ko ng bigas. Wala si Dante.
Bakit ang galing mo na mag-English?
Kasi medyo <laughs>
Oh.
nakain ako ng damo.
<laughs>
<laughs> Hindi biro, bayabas. Ah, ah, palaya?
Mm. Ah, ampalaya, bayabas.
Oh, kasi sinisipon ako. Ah, kumuha ko ng palaya. So, oo, binulsa ko lang. Kasi, ah, kukunin ko yung cellphone number nito, then aalis ako, punta ako doon, matutulog ako sana kay Tirape.
Mm.
But, plano ko talaga sa'yo, vlog ko ngayon ni Tirape, is doon ako matutulog by Martis. Oo, so binigyan ako daing ng ah, ah, kay, kaibigan ko, kasi naghanap ko ng ulam ko.
Ah, kuan, dilis.
Oo, then, ang palaya.
Uy.
Oh, ito ang kinakain ko.
Oh, down. Oh, pwede na ulam na eh.
Wow!
May, may nahulog na papel.
<laughs> Kunin ko, ibigay ko yung cellphone number kasi bla, bala ko doon sa Anak sa vlogger ko na magandang puso.
Wow!
Sana, alis ako, but para may pumipigil sa akin, so nandito ka na.
Mm.
Doon sana muna ako.
Mm.
For, uh, trabaho dito as caretaker, hindi sana ako makaalis kasi may ginagawa dito ng project ni Ma'am Ayala Araneta.
Mm.
So yan, ito ang ulam ko. So, naburid ako.
So,
I have no budget. I have, kasi wala akong budget.
mm.
Wala akong pambili ng bigas.
What?
So, nagpapaalam na ako dito sa kapitbahay ko na alis na sana ako. Bukas doon ako matutulog.
Mm-hmm.
Hmm. Kasi I have, Ma'am, especially this, sana, ah, pahiram muna ako ng pambili ko ng budget ko ng bigas. Then, daing, sabi mo, magbabalik bayan ka na. Ang promise mo is Cavite, itong tinira, uh, pinuntang kong friends is Cavite siya. Dalaga.
Mm-hmm.
So, kababayan mo to. Then, itong bahay, kukusap mo nga, kunin mo siya, kuya.
Ah, yung, ayun.
Oo. Para sa'yo yan, ma'am, special lady. Halimbawa, balikbayan ka. Sing along tayo dyan sa taas, kung matulungan mo ako, magpalagay tayo ng kuryente.
Wow.
Mm-hmm.
Kuha mo, yung bahay. Oo. So, ma'am, special lady, alam mo, love mo ako. Ito pa yun, souvenir mo sa akin.
Yes!
Oo, oo. Ginastusan mo almost fifty, twenty thousand, pinagpuyatan mo ng dalawang gabi. So, I need yours communication sana, pero wala akong kuryente. Mahirap ang buhay ko. So, support lang sana sa kahit pabili ko ng bigas.
Mm. Awa.
Groceries ulit.
<clears throat>
Then, I meet you later. Kapag halimbawa na nagbalik bayan ka, gusto ko, mamimit kita kasi isa lang kapatid kong babae. So, malungkot. Isa lang ang babae kapatid. Then, si Tatay Dante, wala siya. Ah, gusto ko sana malalaman yung mga ah, ah, tulong ko sana na bumalik na siya kasi very much married kami. May karapatan ako mag-alaga sa kanya. Si Dante, birthday niya, hindi siya makakausap ng madali. Kasi, nag-iisip siya. Kinuha siya dito ng bigla.
Mm. Mm.
Parang, kumbaga, hold up.
So, Nay, ang ang ano mo ngayon, ah, di ba araw-araw ka naman eh nag ano, nangangalakal, et cetera.
Lahat ng barangay is kilala, nalalaman mo. Hmm? <laughs> Nangangahoy ka mo, nagdadamo.
Ah, nangangahoy. Ah, kahoy ba ang tinitinda mo ngayon?
Ah, pinagagato ko. So, nangangahoy lang ako para magtinda ako, ibili ko ng bigas.
Eh, sige nga.
Kasi wala na si Tatay Dante eh. Kinuha siya eh.
Mm.
Parang kung iisipin mo, knockout siya.
Mm.
Bigla. So, ginawa siya ng papel doon sa probinsya.
Eh di,
Ginawa siyang bahay. Thank you doon sa sponsor.
sige nga, Nay. Silipin nga natin yung bahay mo.
Ha? Okay.
Silipin natin.
At ate, alis muna kami. Ikaw na mag-vlog sa akin. Wala ka, ate. Oo. Sama pa ako ng vlog sa akin.
Ang laki pala ng binabantayan mong bahay, ah.
Oo nga. Sige na.
Ayan.
Oo nga.
Ito, ma'am, special lady. Ah, hindi mo ko ay taas, ano.
Hmm.
For you. Sabi magbabalik bayan ka na. At ito, pinaglalaan ko para sa iyo. Pero kung sakasakaling support na lang, tapos makit sa ano lang sana, magpakuryente tayo. Then, sabi mo, one year na lang, magbabalik bayan ka na.
Hmm.
Dito ka tutuloy, pwede. Singa lang tayo. Kasama ko is tandang dalaga din.
Hmm.
Kumusta na yung issue? Black Diamond.
Ayan.
Ma'am Rosariel. Oo, so dito, i, i, i ano na lang ako dito kasi may ari, may diabetes. Hindi siya makauwi. Pinaglalaan ko para sa inyo. Halimbawa, matulungan niyo ako. Magpapaklik lang ng kuryente. Ay, ako na, sige na. Pasok na kaya. May nakalimutan kaya ako doon. Sige na, ito, oh, doon ako.
Oo.
Pasok na, hindi ka nakapasok dito.
Wala pa. Min, min, kahit minsan na hindi ako...
Oo nga, first time. Oo, first time ano. Sige na.
Hmm.
Kasi ano, magulo ko yung mga bata dito eh.
Bakit may mga harang-harang na eh?
Dito ginagawa ng babahayan ng mga bata, parang mga unggoy.
Ah.
Dami. Oo, bakit?
Ayan, papasok tayo dito sa uh, compound ni nanay.
First time mo dito ah. Oo. <laughs> Ito ang buhay ko. Kailangan hindi ko sarado natin. Huwag kang mag-asintisan.
Oo, sige, sige. Oo, sige.
Kasi caretaker ka yan, oh. Baka si Dadi kayo sumisilip.
Mm.
Hindi yan, ano. Hindi naman ano yan. Ito, first time ano.
First time ko na pumasok dito sa ano sa daanan, nay.
Oo. Oo. Ha?
Parang may harang pa rin yung daanan mo.
Oh, sige, ito. Diyan ka muna. Kuhanan mo ako. Ito is mahogany. Ito ang gamot ko, papaya.
Hmm.
Ito, paso lahat ang tanim ko dito. At talagang ito ang ginagawa ko dito. Ah, tanim-tanim. Ito yung ginawa ng sponsor ko. Sige. Ito ang buhay ko.
Ano ito, Nay? Sige, ano mo lang.
Oh, sige. Oh. First time ang punta rito. Wala kang pasok?
Ngayon lang ako nakarating dito, Nay, sa area na ito.
Sige, pasok ka. Sige, pasok ka na.
Eh kung hindi lang nag ano, naghatid ako ng naghatid ako ng ano.
<laughs> Huwag ka na lang magbalag sa akin. Hindi naman ako pambili ko ng bigas. Hindi na ako punta kay therapy. Sige, buti dumating ka. Nakita ko yung anak mo?
Hmm.
Naghabilin nga ako. Ito, ayan na ang buhay ko dito.
Ayan, ito pala dito.
Oo, oo. So, oo.
Bakit ang daming kalat dito, Nay? Para naku, eh,
Kasi may naghuhukay doon, ninervyos ako.
hindi yung ano dito kasi maraming mga tubig-tubig na naka ano oh, yung lamok.
Ha? So, <laughs> kararating ko lang, nagdamo ako.
Yung lamok ang kalaban mo dito.
Oo, so ito, ang buhay ko. Medyo wala tayong luluto. Naghanap ako ng kakainin ko.
Mm.
Bigas. So, ito, radyo ko. Then, ayusin ko to pagdating ko kasi nangangalakal ako.
Mm.
Maghanap ko ng pambili ko ng bigas. So, nagpapainit ako habang wala ako. Ilagay ko sa thermos. Ito. So, ang bigas, wala ako.
Ah.
So, lumabas ako, humilim akong bigas sa kabila, doon sa pinuntahan natin. So, wala na si Kuya Dante.
Mm.
Is, oo, ang hirap ng buhay ko nga. Umiyak ako, may plano akong doon ako muna kay Ma'am, kay, eh, doon sa bata, para tumira, papasok kong katulong muna. Kasi wala talaga akong income. Ito yung Ma'am Rosoriel, ito yung ginawa mo, is wala na.
Mm.
Gawa ng inaanay.
Oo nga.
Ano lang yan, dos por dos, madaling anayin. So, ginagawa ko, may ano yan, trapal.
Mm.
Then, pag umaga, umaga-umaga, nag, nag, ano na ako, nangangalakal.
Mm.
Paghanap na ako ng, bili ko ng bigas.
Saan may sinasabi mong
So, ito, medyo magulo pa. Habang wala ako, sinalang ko yung mainit na tubig glass thermos para hindi ako malamigan.
saan ba yung sinasabi mong pangkalakal mong kahoy, Nay?
Ha?
Yung pangbinta mong kahoy na sinasabi mo.
Ah, is, ah, binili ko ng bigas.
Ay, bininta mo na.
Oo. So, ito, nagpainit na ako. Ilagay ko sa thermos, then, pag, ano, kanti, konti na lang, ilagay ko yung bigas dyan.
Mhm.
Tapos, nangahoy, nangangahoy ako sa labas, nagdadamo ako. Pagdating ko, tatulan na, nakaluto na ako. Tapos, pag umulan at tumutulo na yung bahay na yan, doon ako matulog sa kapitbahay ko.
Mhm.
Sa pinanggalingan ko. So, itong bahay na to, oo.
Ayan pala yung binabantayan mong bahay.
Opo, so may diabetes yung may-ari. Matulungan lang nyo ako. Magpakunik naman ako kaya ng kuryente. Tulungan ako. Ma'am, Special Lady, hello. At talagang pinaglalaan ko para sa iyo. Up and down yan. May tangki, may kabinet. Napabayaan siya. So, pinaglalaan ko sana. Is parang regalo ko sa may-ari kasi caretaker ako doon. At hindi siya makauwi. ninety-five na siya. Sabi niya, siling dito ka natitira. Ang mahirap, hindi ako masusustentuhan kahit bigas man lang.
Mm.
Kaya umaga-umaga naglalabas na ako. Maghanap ako ng ibili ko ng bigas. So ito lang ulam ko sana. <laughs> Yan ang buhay. Parang hindi ko na kaya.
Mm.
Oo. So ito. Oo. Ito lang iulam ko, yung pusa. Then, hmm?
Eh parang expire na yata yan na na sardinas mo ah.
Oh, so naulan na siya.
Parang iba na yung balat ah.
Naulan na siya. <laughs> Naulan na siya.
Na.
Tapos may sakit pa ako. Ito siya, oh.
Mm.
Hindi meron. Ah, ito, oh. Ito, oh. Mami, ah, ah, especially di. Nag, meron akong sakit pa sa puso. So, ito pa. Ang ginagawa ko is dahon na mahogani.
Ano?
Ito yung resort ko is lumalaki yung puso ko.
Ah, iyan ang pagpa-check up mo. Nagpa-check up ka.
Oo. Black Shepherd. Oo. So, ito.
Ah.
Kaya, hindi, oo, ito, kaya hindi ko makatrabaho is, ito po yung ano niya, resulta niya, nakalagay is cardiomegaly, is sinus.
Mm. Ayun, nahulog na eh.
Oo, ito. Ito siya. Oo. So, God, ito siya. Resulta.
Ay, oo.
Lumalaki yung puso ko. Tapos may sinus ako. Then, meron akong sakit sa bato. So, nandito ako pag ano, nanahimik lang. Hanap ako ng mahogani. Kasi wala akong mabili ng gamot. So, bawal ang, ano, yung gamot na yan side effects. Kaya iniinom ko is mahogani. Then, kailangan talaga may bigas ako kakainin.
Mhm.
Is wala akong pambayad. Ito, lumabas ako. Iniwan ko sandali ito. Habang walang ulan. Ito ang buhay ko dito.
Nang wala si Kuya Dante.
Kaya nga, Nay.
Dito siya kinuha si Dante na yung pastor D S W D na sabi niya magpa-x-ray ka, siling. Then, si Dante. Nung lumabas ako sa barangay ko, wala na si Dante. Ibig sabihin, lahat ng barangay kahit magsalita kung totoo, pwedeng sinabi kong hold up.
Mm.
Ninakaw siya. So si Dante, pag kinakausap siya ngayon, hindi siya makakausap ng agad-agad.
Mm.
Ano hindi niya sabi sa kapatid niya? Kasi kinuha niya agad ang kapatid niya eh. So hindi niya binag within one year na.
Mm. Hindi, hindi yan hold up, Nay. Ano yan? Para lang mapaganda yung buhay.
Hindi totoo yung sinaktan ko siya dahil hindi siya gumagalaw na noon, kinukain nila, hindi siya tumayo.
Mm.
Ginawa ko lang yun, hindi ko sinasaktan para mabuhay ang dugo niya. Nakikilo siya. Hindi siya nagtatrabaho eh.
Mm.
Hindi siya gagalaw. Hindi niya nakatayo ng kinuha ko eh. So nakatayo na, kinuha ng kapatid. One year na po, ma'am, special lady, one, uh, ma'am Rose Oriel, is talagang hindi totoo yung ako, minasama ako ng isang idol na baliw na raw ako, hindi ako marunong maglinis.
Mm.
Hindi totoo yan dahil caretaker ako, pinagtiwalaan ako ng isang isang ano po, isang may-ari dito na uh, tauhan ni Presidente.
Mm.
So, tiwala sa akin. Hindi ano, hindi ako sinisiraan dito na sira ulo ako. At talagang alam nila, tiwala nila sa akin.
Nay, nahulog, Nay.
Oo. Na wala silang sustento sa akin kasi may diabetes siya. Wala din siyang pera. Wala silang sustento. Ito ang ginagawa ko. Practical. Kailangan mabuhay tayo, gumalaw yung kamay natin. So ito iniwan ko po. Kasi mangangahoy muna ako sa labas, nangangalakal.
Mm.
Gawa ng kayo, alas ko yung tatay dati, I wish na sana, Nida, aayusin mo yung pag-alaga ni Dante.
Ayan.
Then, pag malakas sa si Nida, si Dante, iuwi mo na siya dito. Dahil para maganda naman ang bukas. Mag, ang pag-aasawa kasi is aayusin.
Mm.
Ay, nag-asawa ako, ayusin mo yung buhay namin eh.
Hin- hindi, malakas naman daw ngayon. Huwag ka mag-alala, nanay.
So, ang hiling ko sa kanya, lumakas naman siya at balik na siya dito.
Mm. Alam, oh, malakas na nga siya, Nay.
Para magandang buhay.
Oo.
So, very much married kami.
Mm. Malakas na siya.
Hmm?
Ah, so, Nay, kasi naghatid lang ako ng aking anak.
Okay? Opo.
Mayroon pa naman ako dito.
Hmm?
Yung tulad ng kahilingan mo na wala ka ngayon maisasaing.
<laughs>
Ah, bibigyan kita. Pang ano lang. Yung ito lang, Nay. Oh, oh Nay, oh.
Oo na. Dali mo, dali mo. Diyan na sa loob pag ano.
Mm.
Pasok kayo sa loob.
Mm.
Pag ano, sa ka naman.
Ah, Nay. Makakabili na yan, mga...
Ito, ibili ko ng bigas.
Oo.
Tapos, uh, magdadama ko sa labas. Uh, kasi may ginagawa niya sa labas na sinusukatan ng mga ano, uh, engineering. So, nasa labas ako, habang nasa labas ko, nagdadamo ako.
Mm.
So, iniwan ko doon niluto ko at naghahanap ako ng pambili ko ng bigas at ulam.
Mm.
Wala akong trabaho at may sakit pa ako.
Oo. Okay. Okay, Nay, okay. Sige, oh.
Wait lang.
Ay, itong mga naiipong tubig na dito, ipagtatapon mo kasi yung lamok diyan yan nangingitlog.
Ah, ah, ano yan?
Yung mga yung mga ganyan, oh.
Ah, ano yan? Pabus.
Yan.
So, hindi ko, ayusin ko pa yan.
Mm. Oh, yan mo.
At talagang galing sa langit yung ano, eh, nag-iipon ako ng tubig.
Tapon mo.
Ngayon walang ulan, sinamasamantala ko munang nangangahoy.
Yan, ah, mga maliliit yan. Di bali itong malalaki kasi mayroon mayroon ano, mayroon may nilagay kang oh, may nilagay kang pang ano, hindi yan papasukin.
Opo. So yan, pag napuno yan, iayos ko. <laughs> At ito yung gamit ko nga, yan, tumutulo na itong bahay. Hindi ko nga alam kung anong buhay ko. Is, ito, umalis ako kasi balak ko talagang mangangamuhan na sa mangingatulong sana, pero hindi pwede kasi talagang may pumipigil na hindi ka ako pwedeng alis. Thank you, Idol.
Hmm.
So, ito ang tulong mo, ibili ko ng bigas ngayon.
Ah, sige, sige.
Good, Mami.
Okay.
Oh.
Ah, sige, Nay.
Oh, sige na.
Ah, di na ako magtatagal.
Oh, ah, hindi na.
Ah,
Hindi ka na mag, ano, kape ka.
hindi na, Nay. Ah, ano,
Ay, ka.